Kaya are. Hintay nito sumakit ang tiyan. Charot.
Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng buttered shrimp. First time ko magluto, kaya ayan. Ayan na, nilinisan ko na yung hipon. Super satisfying ang magtanggal ng bituka ng hipon. Shoutout nga pala sa mga taga-palengke, no? Huwag nyo naman sanang dagdagan ng mabubulok na yung tinitinda nyong hipon. Tingnan nyo, ayan, no? Mabubulok na yung isa. Anyways, ayan na. Pinainit ko na yung kawali. And then, nilagyan ko na ng butter. Ayan, pinaikot-ikot ko muna siya. Parang pagpapaikot niya sa'yo para matunaw. And then, nilagyan ko na siya ng bawang. Kaunting bawang lang. And then, halo-halo. Halo-halo hanggang sa maging brown yung bawang. And ayan, nilagyan ko na siya ng hipon. One fourth ng hipon nga lang pala ito, be, kasi dalawa lang kami ng mother ko nakakain. Pagkatapos, hinalo ko na ulit. Hinalo ko siya hanggang sa mag-red. Tapos, tinakpan ko ng mga ilang minutes. And then, ayan, hinalo ko ulit pagka-open ko ng takip. At pagkatapos, sinet aside ko na yung hipon. At ayan nga, nilagay ko na yung kalahating butter para naman sa sauce. Disclaimer lang mga biha, first time ko kasi magluto ng buttered shrimp. Actually, hindi naman talaga to buttered shrimp dapat. Dapat ito ay sinigang. Kaso, ayun nga, wala naman kaming kangkong. Na buttered shrimp na lang ginawa ko. At pagkatunaw ng butter, ayan, nilagyan ko na siya ng sibuyas saka bawang. Alam nyo ba, habang nagluluto ako nito, ay nanonood ako sa TikTok ng tutorial. Ang hirap din kasi talaga, be, nang walang alam sa pagluluto. Kaya kailangan talaga natin si YouTube University or si TikTok University. Pagkagisa ko nga ng sibuyas at bawang, nilagyan ko na siya ng ketchup. Ayan, then hinalo-halo ko na. At pagkatapos, nilagyan ko siya ng Mama Sita's oyster sauce. Alam nyo guys, ang daming kulang ng aking ingredients dyan. Ginawan ko na lang ng paraan. Dapat kasi, yung ilalagay ko dyan ay merong tomato paste. Ayan, nilagyan ko na siya ng paminta. Ayan, dapat meron din ako ditong patis. Kaso, wala akong patis. Kaya yan, nilagyan ko na lang ng Sprite para mag-caramelize yung sabaw niya, yung sauce. Or di kaya magkaroon ng lasang lime. Actually, be, hindi ko talaga alam kung para saan yung Sprite na yan. Basta ginaya ko na lang yung nandun sa tutorial. Nilagyan ko na rin ba ito ng konting asin.
Kunting asin.
Pero dapat patis yung ilalagay ko dyan. Kaso wala nga kaming patis, kaya asin na lang yung nilagay.
Pampalasa.
Nailagay ko kaagad yung hipon dito. Dapat pala, ang ginawa ko, pinalapot ko muna yung sauce bago ko siya inilagay yung hipon. Kaya tingnan nyo yung nangyayari. Ayan, parang malabnaw siya. Pero after that naman ay nag-caramelize naman siya at saka naglapot na yung sauce. Ayan na, ang final look. Yung iba nga pala, nilalagyan ito ng mais. So, wala nga rin ako mais kasi since nga sinigang sana ito, eh, kaso wala rin akong kangkong, kaya yan, naisipan ko mag-invento ng ibang dish. Kaya naman, ayan, first time ko magluto ng buttered shrimp.
Ating atikman, ahusgahan. Ahusgahan nga ni. Ang luto ni Aling Bheng. Ano kaya are? Hintay nito sumakit ang tiyan. Charot. <laughs> Masarap yan.
Think positive.
Okay naman, okay. <laughs> Okay naman. Mukha namang ano, hindi sasakit ang ating tiyan. Masarap naman. Mas masarap na ito may ano, Tanduay Ice. <laughs>
Tanduay Ice what eh. Red Horse lang na mayroon dyan. Gusto mo? <laughs> Pag hindi high blood ang abot natin yan.